Ang babasahin kong mga pangalan ay sila po yung mga senatorial candidates na siguradong mananalo sa halalan, mga kababayan. Okay? <laughs> At ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit sila ay siguradong mananalo. Okay? Kaya pakinggan po ninyo ito at bawal po ang pikon dito. <laughs> Yung mga balat sibuyas ay tabi-tabi po muna kayo. Sapagkat ito ay, itong mga babanggitin ko ay sigurado po talaga ito na lulusot <laughs> sa halalan, mga kababayan. Okay? Kaya umpisahan po natin sa <clears throat> dito po sa PDP Laban, mga kababayan. Ito. Ang siguradong mananalo sa PDP Laban ay itong si Bong Go. Okay? Si Bong Go po, sigurado po na mananalo po yan sa pagka-senador, mga kababayan. Bakit po? Okay. Check lang po natin yung mga nakaraang eleksyon, mga kababayan, 2019, kung saan nakakuha po si Bong Go ng 20.6 million na boto, mga kababayan. Kaya napakalaki po niyan, mga kababayan. At pang number 3 po siya sa lahat, mga kababayan. Kaya ito po ay matibay na basihan na talagang sigurado pong mananalo si Bong Go, mga kababayan. Kaya palakpakan! <laughs> Bawal ang iyakin. Okay, at ang pangalawa na siguradong mananalo, mga kababayan, itong si Bato de la Rosa. Okay? Si Bato de la Rosa noong 2019 ay panglima, mga kababayan, sa pwesto na napili sa pagkasenador. Okay? Nakakuha po siya ng 19 million na boto, mga kababayan. Okay? Kaya palakpak. <laughs> Dalawa na po ang pasok sa PDP Laban, mga kababayan. Okay? At gusto ko lang linawin po sa inyo, si Bato de la Rosa ay nakakuha ng 19 million na boto, mga kababayan. At ito po ay kasagsagan ng drug war, mga kababayan. Kaya ibig sabihin po, mga kababayan, na talagang sang-ayon po ang sambayanang Pilipino <laughs> sa ginawang drug war po ng panahon po ni Duterte, mga <laughs> kababayan. Kaya sigurado po na itong si De La Rosa ay lulusot pa rin po ito at pasok na pasok po ito sa top 10, mga kababayan. Okay?
At ang pangatlo, mga kababayan, sa PDP Laban pa rin po tayo, itong si Cong Marcoleta. Eh, sigurado po napasok po itong si Cong Marcoleta sa pwesto kasi matunog na matunog po ang pangalan ni Cong Marcoleta. Pinasara po yung ABS-CBN at napakaraming nagawa po nitong si Marcoleta, mga kababayan, at maganda po yung plataforma niya tungkol sa pababain ang singil ng kuryente, tatanggalin yung VAT. Kaya napakaganda po yan, mga kababayan. Lahat po tayo ay makikinabang sa plataforma po ni Cong Marcoleta, mga kababayan. Okay? At sikat na sikat na po ngayon si <laughs> Cong Marcoleta, mga kababayan. Kaya pilit hinahatak pababa. Kung mapapansin nyo, yung mga vlogger ay talagang nakapokus halos kay Cong Marcoleta, mga kababayan. Okay? Kaya pangatlo na po si Cong Marcoleta na pasok sa siguradong mananalo, <laughs> mga kababayan. At ito pa po si Attorney Vic Rodriguez, mga kababayan. Okay? Sikat na sikat na po ito ngayon kasi ito po yung nagpasabog sa <laughs> Vice Cam, mga kababayan. Okay? Kaya napakalaking ingay po ang ginawa ni Vic Rodriguez dito, mga kababayan. Kaya ito ang dahilan para manalo po itong si Vic Rodriguez, mga kababayan. Okay? May apat na po tayo. Okay? Bawal ang pikawan. <laughs> At yung iba po, mga kababayan, gaya po ni Jimmy Bondoc, mga abogado po yan, si JB Hinlo, Raul Lambino, mga abogado pa yan, Phillip Salvador at si Quiboloy ay <clears throat> hindi pa po sigurado, mga kababayan, pero malaki po yung chance nila. Bakit po? Kasi itong mga taga-suporta ni Bato de la Rosa, ni Marcoleta, ni Bong Go, kapag bumoto po <laughs> ito ng straight vote sa PDP Laban, ay sigurado po na mahahatak po sila. Okay? Kasi itong mga to ay hindi pa gaanong matunog po ang kanilang pangalan, hindi pa gaanong sikat, gaya po ni Raul Lambino, JB Hinlo, hindi pa gaanong matunog po ang pangalan sa buong Pilipinas. Okay? Pero mahahatak po sila pag binoto nyo po ang PDP Laban ng straight vote, <laughs> mga kababayan. At yan po ang comment dito, mga kababayan. Ito po yung suggest niya na dapat po talaga na iboto ng straight vote ang PDP Laban. Okay? Okay. Lahat po tayo makikinabang pag itong mga to ay nanalo po sa pagkasenador. Lahat po tayo.
makikinabang. Di gaya po ng ibang mga vlogger na <laughs> kapag nanalo po yung mga manok nila, sila lang po ang makikinabang. Iba po dito sa atin, kapag nanalo itong mga taong ito, lahat makikinabang, pati yung mga tiwaling mga vlogger. Okay? Kaya <clears throat> walang talo po yung mga kulukoy, mga kababayan, yung mga kulukoy ng mga vlogger na pilit nahahatak ang ating bansa pababa. Wala po silang talo. Kahit matalo po yung mga manok nila, makikinabang po sila sa mga matitinong politiko na mananalo. Okay? Yan po ang <laughs> masaklap. <laughs> At dito naman po tayo sa ano, mga kababayan, sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Okay? Ang siguradong mananalo po dito, mga kababayan, ay itong si Pia Cayetano. Okay? Si Pia Cayetano ay noong 2019 number 4 po si Pia Cayetano, mga kababayan. At nakakuha po ng 19.7 million na boto, halos 20 million po, mga kababayan. Kaya isa po ito sa mananalo si Pia Cayetano, mga kababayan. Okay? Sa PDP Laban po, si Bato, si Bong Go, si Marcoleta, si Vic Rodriguez. Apat po ang tiyak na sigurado. At ngayon sa Alyansa, itong si Pia, mga kababayan, isa, panglima na po sa siguradong mananalo, mga kababayan. Okay? At ang kasunod po ay itong si Lito Lapid, mga kababayan. Bagamat artista po ito, ito po yung dahilan na maraming boboto po sa kanya sapagkat matunog na po ang kanyang pangalan, sikat na po. Okay? Nung nakaraang 2019 po, mga kababayan, number 7 po si Lito Lapid. Okay? At marami ring nilampasong <laughs> kandidato itong si Lito Lapid, mga kababayan. Number 7 po siya noong 2019, nakakuha ng 16.9 million na boto, mga kababayan. Kaya malupit po. Okay? Kaya may anim na po tayong siguradong mananalo, mga kababayan. At itong si Imee Marcos, mga kababayan, medyo tagilid na po ito. <laughs> Tagilid na po ito si Imee Marcos, mga kababayan. Kasi noong 2019, mga kababayan, nakakuha po siya ng 15.8 million na boto. Okay? Tapos pang number 8 po siya. Okay? At ngayon ay hihina po itong si Imee Marcos, mga kababayan, dahil po kay Bongbong Marcos. Apektado po ito. Okay? Yan po yung mangyayari kay Imee Marcos, mga kababayan. At ang kasunod po itong si Bong Revilla, mga kababayan. Okay? Medyo tagilid po ito si Bong Revilla. Okay? Hindi. <laughs> Bakit ko po binanggit ito?
<laughs> Medyo tagilid na po ito kasi noong 2019, number 11 lang po siya. At 14.6 million po ang nakuha po niya, mga kababayan. Pero ngayon po, ngayong eleksyon na ito, ay napakaraming matitinik na kalaban, mga kababayan. Kaya mahihirapan po si Bong Revilla nito na manalo, mga kababayan. Okay? Ulitin ko lang po, may anim pa po tayong siguradong mananalo. Bong Go, Bato, Marcoleta, Vic Rodriguez, Pia Cayetano, at saka si Lito Lapid. Okay? Sigurado po yan. <laughs> At ito po si Tol Tolentino. Sa Alyansa pa rin po, mga kababayan. Noong 2019, nakakuha po siya ng 15.5 million na boto. Pangsiyam po si Tol Tolentino, mga kababayan. Kaya isa po ito sa siguradong mananalo, mga kababayan. Okay? Ibig sabihin, may pito na po tayong sigurado. Yan lang po ang sigurado, mga kababayan, pito lang po. Pito lang po talaga. Pero itong PDP Laban, mga kababayan, ay mahahatak lahat po ito. Kung ang gagawin ninyo, buboto kayo ng straight vote sa PDP Laban. Okay? Lahat po ito mahahatak at puro abogado po ito, mga kababayan. Halos. Kaya malaki po ang chance na mananalo po itong nasa PDP Laban. Ibig sabihin po, ang mas maraming mananalo ay nasa PDP Laban po, mga kababayan. Kasi sa Alyansa po, itong si Pacquiao, Sotto, Erwin, Lacson ay ito is Pacquiao. Wala na to, hindi na po. Ito kasi balimbing. <laughs> Balimbing ito si Pacquiao eh. Dati sabi niya, Marcos may ill-gotten wealth, sinisiraan niya. Tapos ngayon, iba na po. <laughs> Kakampi na po siya sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Okay? At ito si Sotto ay medyo laos na. Erwin, naku, wala to. Lacson, posible din po ito pero hindi pa po sigurado. Okay? Kaya yung mga nabanggit ko, yun lang po ang siguradong mananalo, mga kababayan. At itong panghuli, mga kababayan, dito kay Bam. Okay? Ang kay Bam po, mga kababayan, ay wala po talagang lulusot kahit isa.
What?
<laughs> Wala po talagang lulusot kahit isa, mga kababayan. Kaya pasensya na po kayo. Bawal po ang iyakin, bawal po ang iyakin, balat sibuyas na mga kandidato. Yan po ang sa palagay ko. Sigurado <laughs> ako, mga kababayan, na lulusot. Tandaan po nyo ang mga sinasabi ko na mga pangalan na siguradong lulusot. Lulusot po yan. Okay? Kaya kayong mga taga-suporta sa PDP Laban, alam na ninyo ang gagawin ninyo. Okay? Kung boboto kayo ng street vote, <laughs> ayun.
<laughs> Panalo lahat yan kasi si Bong Go pang tatlo, napakaraming boto na nakuha. Si De La Rosa, napakaraming boto na nakuha. Kasi ang mga tao tiwala pa rin sa mga taong ito. Yung drug war ay talagang epektibo at naniniwala yung mga tao. Kaya mahahatak po itong iba, mga kababayan. Sa mga nagsasabi po dyan na kaming mga Iglesia ni Cristo daw ay walang kalayaan kung sino ang iboboto namin. Wala kaming kalayaan sa pagpili kung sino ang iboboto po namin. Maling-mali po ang ganyang paniniwala, mga kababayan. Sapagkat kami po ay malayang malaya <laughs> kung sino ang iboboto namin, mga kababayan. Okay? At hindi namin papayagan, hinding-hindi po namin papayagan na may magdidikta sa amin kung sino ang pipiliin namin. Okay? Lalong-lalo na po yung mga kandidato, mga kapitbahay namin na isusubo halos sa amin kung sino ang iboboto. Lalagyan ng mga sticker yung mga bahay, kung sino-sinong mga mukha, mga kababayan. <laughs> Hindi po namin papayagan yan. Bakit po? Kasi kami ang Iglesia ni Cristo ay isang katawan lang po kami na may isang pag-iisip, isang pagpapasya. Okay? Kung ano po ang pasya ng isip, susundin po ng buong katawan po yan. Okay? Hindi pwedeng nagpasya ang isip tapos sasalungat po <laughs> yung kamay. Magulo po yan, mga kababayan. Kapag sinabi po ng utak na huwag mong kainin yan, eh at yan, <laughs> dumi yan, tapos sasalungat yung kamay mo, dadamputin pa rin, isusubo sa bibig, wala na, patay na. <laughs> Kaya magulo po mga kababayan pag ganyan. Okay? Kaya hindi po namin papayagan na didiktahan po kami. Okay? Kaya sa mga nagsasabi po dyan na wala kaming kalayaan, mali po kayo. Okay? Maling-mali po kayo at siguro may konting diferensya po ang inyong pag-iisip. Okay? Pasensya po, mga kababayan.